Report yung pangita.
Dayon. Or ikaw may nabalaka?
Padalihok.
Ay nak, wala din nanawag nimo nak.
Padalihok. Oh. Ganihang buntag.
Dayon naghilak-hilak wala.
Wala man?
Ah, Wala. Magitabi maginina gud sayo alas 4 pa man siya to kapin. Nya kanang lingaw naman daw siya. Nagprak nagpractice practice nag kanang lingaw-lingaw nga biyahe nga sila rang yayo ba kay next year mo bakasyon ba ang yayo niya.
Nag
Makuyog daw siya, makuyog daw siya, sila ra daw duha.
Hindi man ko musugot. No thanks.
<laughs> Mura kay si Port. No thanks. Murag si Port.
Samot na si Port.
Ha?
Samot na si Port.
Unsay samot na nga makuyog? Na ma
Dili. No, no, ano si Port, no thanks.
Lagi murag tan-aw kong third day akong give give nuangan. Be okay ra kada be? Siya okay ra man pa. Oh, okay lang.
Mm.
Nya, nya next year be nig uli na yayo.
Okay ra lang daw siya.
Kuyog ka. Siya siyempre
Mm.
na oh.
Ako yung si Port Port.
Ingnan nimo sport nga ayaw sugot port.
Mm. Ayaw sagot Port kay nga biyaan kang kuya Port.
Mga mga man.
Kuya lagi gabi pa mga Ambot lang jud kapila siya masigig pangita.
Ah, kaluoy po di port.
Kuya lagi ang tudron. Ana siya nga kinsa daw nagplay sa TV. Kaya di ba na siya mo gunit sa remote.
Ah.
Sinaba daw si kuya. Where where is kuya? Ana na siya. Kaya binyag na yan kuya ba?
Gimingaw. Luoy pod.
Kung nga ugma pa man mo uli si kuya, ano na ba siya? Ah, ano na ba siya? Kay kabalo na biya ka nga bisag asa pa dong.
Kuyog karon ra gyud na sila nagbulag.
Oh. Isyag pangita, isyag pangita.
Nga practice practice gid siya kuan kay nag-practice practice putong isa kay mukuyog to.
Akong gi lingaw-lingaw na lang og kapu- malubat yang cellphone. Patibihan na pud nako, then duduan ako mga snack nga kanang di siya bas
Oh, kay wa naman siya
Ambo?
wa naman siya kadula.
Abi na ko naayo nila sa kung na nahuman nila malay.
Wa man siya unot-unoton pa.
Lagi wa siya
Murot man siguro.
hmm.